Sa football, isa sa mga opisyal na humarap sa press conference ng Philippine Football Federation nitong biyernes ay ang kasalukuyang General Secretary at Philippine Football League Commissioner na si Mikhail Coco Torre. Sa pagpasok ng bagong administrasyon, ano naman kaya magiging papel ni Torre sa PFF? Alamin natin sa ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports. Sa susunod na taon, nakatakdang magsimula ang bagong pamunuan ng mga siwa sa Philippine Football Federation sa paunguna ng kanilang newly elected president na si John Gutierrez. Bukod sa mga halal na opisyalis, inaasahan din na makakasama sa Executive Committee ang outgoing General Secretary at Philippine Football League Commissioner na si Mikael Kokotore. Sa kanyang naging pahayag sa isinagawang press conference noong biyernes, sinabi ni Tore na hindi pa malinaw sa ngayon kung ano ang kanyang magiging gampanin sa PFF. As far as my position is concerned, um, definitely uh, when there will be news, uh, you will hear about it. Uh, but all I can say is that the transition team under the leadership of President Lucherez has been nothing but very passionate. No? In, inside the room, you have very uh, passionate, competent, and capable uh, individuals. Matatandaan na nito lamang Oktubre, hinirang bilang General Secretary at Head of Competition si Torre ayon na rin sa rekomendasyon ni former PFF President Mariano Nonong Araneta. Sa kanyang dalawang buwang pa na sa posisyon, naging malaki agad ang papel ni Torres sa mga nagdaang proyekto ng PFF. Gaya na lamang ng hashtag Stand Your Ground at hashtag Thank You Strong campaign noong Nobyembre na nagpabalik sa mga Pinoy fans sa Rizal Memorial Stadium para suportahan ng Philippine Ascals sa FIFA World Cup qualifiers. ayun pa kay Torres, malaki ang tiwala niya sa parating na administrasyon na ipagpapatuloy ang pag-angat ng football sa ating bansa. president gutierrez always stresses that we always have to be better. we always have to achieve excellence. and i, I wish no, that the, everyone here in the room uh, can can hear of those uh, the, the platform soon. No? Uh, and, and for the purpose of, again, making philippine football better.